Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa matinding firepower na meron sa puwersa ng Israel, kung kaya't ang akala ng halos karamihan ay invincible na o parabang hindi tinatabla ng mga sundalo ng Israel. Pero hindi ito ang totoong nangyayari dahil sa hindi basta-basta ang kalabang Hamas. Dahil kung gaano kasanay ang Israeli forces sa pakikipagdigma ay ganun din ang mga mandirigmang Hamas dahil ilang dekada na rin nilang ginagawa ito. Kulang man sa mga modernong kagamitan kumpara sa I D F. Pero palagi naman silang nakakahanap ng paraan paano mag-modify ng kanilang mga armas para makasabay sa mortal nilang kaaway ng mga Hudyo. Sa tatalakayin natin ngayon ay tiyak na may mga matutuwa dahil ang iba sa kanila ay nagrereklamo na hindi patas ang paglahad ng pangyayari kapag dihado ang grupo na kanilang pinapanigan base sa mga balita sa labas ng bansa. Matapos pasukin ng I D F ang Gaza Strip para tukuyin kung saan-saan ang mga tunnels ng Hamas na siyang pinanggagalingan ng kanilang pag-aatake ay naka-encounter na sila ng ilang mga resistance mula sa kalaban. Ayon sa I D F, ilang mga pwesto na ng rocket launchers ang kanilang nasira at ilang bihag na rin ang kanilang mga nasagip. Pero ayon sa Hamas, ang sinasabi ng I D F na mga bihag ay hindi raw sila ang may hawak nito, kundi ang ilang maliliit na grupo na panig sa kanila. Ibig sabihin, mga pipitsuging kalaban lang ang nakaharap ng I D F, rason para kaagad nilang mabawi ang ilang mga bihag. Ayon sa tagapagsalita ng I D F, simula kahapon ay nakapagtala na sila ng labinlimang sundalo na naging casualty sa kanilang opensiba laban sa Hamas. Kahit ganoon na kamoderno ang kanilang mga kagamitan na nagpoprotekta sa kanila, ay hindi pa rin maiiwasang nayayari sila ng mga determinadong kalaban nila na nagtatago sa mga tunnels at mga makakapal na mga talahiban na bigla na lang sumusulpot at may daladalang anti-tank missile na kanilang ginagamit para pangwasak sa mga sinasakyang armored vehicle ng mga sundalong Israeli. Noong Miyerkules ay nagpalabas ng statement ang mga mandirigmang Hamas na nagmula sa brigada ng Al-Qassam na gagawin daw nilang libingan ng mga Hudyo ang Gaza dahil sa kanilang ginawang ground invasion. Ayon naman sa I D F, dose-dosena na ng mga kalaban ang kanilang natodas simula nang pinasok nila ang Gaza Strip.
Humigit kumulang walong libong katao na ang nautas ang buhay simulang magpaulan na ng mga missiles ang Israel. Target ang mga gusaling pinagkukutaan umano ng kanilang mga kalaban. Ayon sa tagapagsalita ng Hamas na si Ghazi Hamad, kung nangyari daw ang ginawa nila noong October seven, ay tiyak daw na magkakaroon ito ng pangalawa, pangatlo, pang-apat, at marami pang pagkakataon na ulit-ulitin nilang gawin hanggang sa lumuhod ang Israel. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Lalo na't alerto na ang buong sandatahang lakas ng I D F para sagupain ng anumang puwersa na lulusob sa teritoryo nila. Isa pa, ang Hamas ngayon ang siyang hinahanap at hinahabol para ubusin, kung kaya't mahirap ang sinasabi ng kanilang spokesperson. Ayon sa ilang mga nahuling miyembro ng Hamas, balita raw nila na sumibat na sa ibang bansa ang ilang mga lider nila nang mag-umpisa ng paulanan ng airstrike ng Israel ang Gaza. Mahirap na talagang pagkaisahin pa ang dalawang magkaaway na ito dahil lantara na talaga ang galit ng mga tagapagsalita ng Hamas laban sa Israel. Sa isang interview, ayon pa rin kay Ghazi Hamad, ang Israel daw ay isang bansa na dapat nilang burahin. Sila daw ang nagdadala ng kaguluhan sa lahat ng Arab at Islamic nations, kaya kailangan daw na tapusin sila at hindi raw siya nahihiya na sabihin ito. Kailangan daw na bigyan ng leksyon ng Israel. Alam naman daw niya na hindi madali ang kanilang gagawing paglaban sa Israel at siguradong may malalagas sa kanila. Ayos lang daw ito. Ipinagmamalaki daw nila na sila'y nagsasakripisyo para sa kanilang pinaglalaban. Samantala, nag-umpisa ng sumawsaw sa kaguluhan ng isa pang grupo na galit na galit sa Israel, Estados Unidos at Saudi Arabia. Ito ay ang grupo ng Houthi sa Yemen. Nagpalipad sila ng missile pero na-intercept ng Israeli Air Force at handang pabagsakin ito pag pumasok sa airspace nila. Buti na lang at hindi ito umabot. Sa nangyayaring kaguluhan ngayon ay malaki talaga ang tsansang kakalat ito at pati ang ekonomiya ng buong mundo ay maaapektuhan kapag nagumpisa ng targetin ng Houthi ang mga oil refineries ng Saudi Arabia kung saan ay nagawa na nila ito noong twenty fourteen. Samantala, tinapos na ng bansang Bolivia sa South America ang kanilang diplomatic ties sa bansang Israel sa rason ng hindi pagtigil ng Israel sa ginagawang opensiba sa loob ng Gaza.
De su posición principista de respeto a la vida, ha tomado la determinación de romper relaciones diplomáticas con el Estado de Israel en repudio y condena a la agresiva y desproporcionada ofensiva militar israelí que se realiza en la Franja de Gaza Y la amenaza de la paz y la seguridad internacionales.
Nirecall naman ng bansang Chile at Colombia ang kanilang mga ambasador sa Israel bilang protesta sa ginagawang opensiba sa Gaza. Binanatan din ng presidente ng Brazil ang Israel dahilan rin mismo ng ginagawa nito sa loob ng Gaza. Kailangan nang matapos ito ng Israel sa mas lalong madaling panahon dahil kapag tumagal pa ito ay siguradong madadagdagan pa ang mga grupong gustong kumalaban sa Israel dahil sila ay napapalibutan ng mga nasyon na dati nang nagkaroon ng kagustuhang mabura sila sa sanlibutan. Ikaw, naniniwala ka bang tatagal at mas lalala pa ang sitwasyon sa Gaza?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.